Robust Toro Bravo Hardman para sa mga kalalakihan. Tapos napapatanong yung mga kababaihan, paano naman kami? Don't you worry, I got you. Pero hindi ito yung mga iinumin nyo ha. Yung iba kasi nagpa-prank-prank sila sa mga asawa nila. B, hindi effective to. Sasakit pa mga ulo nila. Saka kung ito yung gagamitin nyo sa mga kababaihan, huy, ano namang tatayo sa kanila? <laughs> Char! So ito yung mga natural source na nakakataas ng libido. Babae ka man o lalaki. Ginger, cardamom, avocado, tomato, chocolate, cinnamon, at marami pang iba. Mamili ka na lang. Kasama din dito yung ginseng na meron dito sa Robust Energy Bekenemen. Char! Meron itong taurine, vitamin C, Korean ginseng, and B vitamins. Nakakatulong po ito sa mga kababaihan para tumaas ang libido. <laughs> Meron pa Rogen E na merong Korean Panax ginseng. Max Vit, may ginseng din ito. Yes, pwede po ito sa mga kababaihan, hindi lang sa kalalakihan. So, ano pang hinihintay? Bili na! <laughs> Char! O, paalala, ang pinakita ko sa inyo ay hindi para sa lahat. Kung gusto niyo subukan niyo yung isa sa mga to, mas maigi pa rin magpa-consult sa inyo mga doktor. Yun lamang. Bye!